Ang Araw at ang Buwan. Noong unang panahon, may isang ina na may dalawang anak, ang Araw at ang Buwan. Sila ay mababait ngunit magkaibang magkaiba ang ugali. Araw, masaya. Inay, ako na po ang kukuha ng kahoy. Gusto ko pong makatulong agad. Buwan, mahinahon. Inay, hayaan niyo po akong maghugas ng pinggan. Masaya po akong makatulong din. Ina, nakangiti. Salamat mga anak. Masarap sa puso ng isang ina ang may mga masisipag na anak. Isang gabi, umalis ang ina upang magsibak ng kahoy sa gubat. Bago siya umalis, iniwan niya ang kanyang dalawang anak. Ina, may babala. Araw, buwan, huwag kayong magbukas ng pinto kaninuman, lalo na kung gabi. Maraming masasamang nilalang sa dilim. Araw, matapang. Huwag po kayong mag-alala, inay. Ako ang bahala. Buwan, nag-aalala. Ingat po kayo, inay. Kinagabihan, may kumatok sa pintuan. Masamang nilalang, nag-aanyo bilang ina. Mga anak, pagbuksan niyo ako. Nanay niyo ito. Araw, lalapit na. Si inay ata ito, buwan. Teka, araw. Pakinggan natin ang boses, parang hindi si inay. Nakinig sila sa boses at dahil sa katalinuhan ni Buwan, hindi nila binuksan ang pinto. Umalis ang halimaw at ligtas silang nakatulog. Pag-uwi ng ina, niyakap niya ang mga anak at nagpasalamat sa kanilang pag-iingat. Ngunit dumating ang masamang nilalang kinabukasan habang sila ay nasa bukid at sinubukang kainin ang pamilya. Ina, nagsisigaw. Mga anak, takbo. Nagdasal sila sa langit upang mailigtas. Bigla silang inaangat ng liwanag pataas sa kalangitan. Binigyan sila ng Diyos ng bagong tungkulin. Ginawang araw ang batang lalaki upang magbigay liwanag sa umaga. Ginawang buwan ang batang babae upang maging liwanag sa gabi. Diyos, araw, ikaw ang magbibigay sigla sa mundo tuwing araw. Buwan, ikaw ang magiging gabay sa gabi. Mula noon, magkasama ngunit hindi magkasabay ang araw at ang buwan sa kalangitan, pareho silang nagbabantay sa mundo, araw at gabi. Aral ng kwento. Makinig sa magulang at maging maingat sa mga taong hindi kilala. Ang tapang ng araw at ang katalinuhan ni Buwan ay nagturo sa atin na ang pagsunod at kabutihan ay may gantimpala. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.